Bawal pa sa masim?
Hmm. Kahit yung ano, yung di ba kung maasim yung baga kung manaluto na siya, di ba? Wala namang problema.
Hmm.
Kung alin man na sigang na o napaksiw, wala namang problema. Pero yung ganyang sariwa.
Bawal pala. Bala ko pa naman bukas, purong suka lang ang ulam natin. <laughs> Buti na lang nasabi mo. <laughs> Ayan, magandang umaga mga kabukids. Ngayon po ay patuloy po ulit yung ating trabaho dito. So ito yung kahapon na nagawa ni Nong Tulok.
Tani di mana mo kung anong lagi misip ay kau isip jalan mang.
Naka, ano siya, nakalagay siya ng kalahati ng sahig. Tapos ngayon, ipagpapatuloy po niya yan. At kami naman po dito ay tutulong ako kay Kuya J C. Gagawa naman po kami dito ng ating pagkakabitan naman ng bubong dito. Kasi kung matatandaan po ninyo, naikwento ko sa inyo na ang ilalagay po namin ditong bubong sa likod ay yero. So meron na po tayong yero doon at kakailanganin pang lalagyan ng pagkakabitan. So ayan, dyan po natin ilalagay. Yung mga kahoy na hinuhulma dyan ni Kuya J C, yan po ang pagkakabitan ng yero para sa ating kusina at sa C R. So yun, yero yung ilalagay natin para medyo menos-menos naman sa palitin. Hindi katulad nitong pawid, syempre ilang taon yan, magpapalit na naman. Yung yero ay mas matagal na ano, mas matagal yung kanyang buhay. Kaya bali tatlo ilalagay mong ganyan kuya, no?
Tatlo.
Oo.
Dito, ito, dito rin sentro rin dito. Sa kwan ito para pagsaga ng hollow block.
Para ma. Oo.
Dagdag pa sa tibay niya dyan sa kanyang kwan.
Ayos.
Di basta uuga.
Tapos yung isa dito labas din ng kaunti. O sakto lang din.
Diyan. Sakto, sakto lang dyan.
Ah, okay. Ayos. Nakadikit sa ano siya, sa dingding natin dito sa likod para hindi kasi siya sagad dito mga kabukid sa taas.
<laughs>
Madamay pa.
Okay, kwan pa, hindi ka baya magluko. May damay ta ka sa kong problema.
<laughs>
Ang layon pa. Upari cuma may kumo. Boyo, cepat dengar-dengar.
Kain mo na kuya.
Dito na lang eh.
Ah, dito na sa labas?
Oo.
Oh, sige. Madali na ako, baka madamay ako sa init ng ulo ni Kuya Tulok. <laughs> Dili, delikado, madamay.
No, mamali, tara ka na. Eh, pagada na charge.
<laughs> Ito na lang tayo.
Kapag wala ka madami tayo.
<laughs>
<laughs>
Uy, kay Kiting ikaw, yung gano'n na sitwasyon, may
No.
Oo, mainit ang ulo mo, di ba? Ayan, meron tayong prito na isda. Nahuli na naman sa tindahan. Buti meron na tayong sahig dito sa labas din. Ito meron pa natira yung kahapon kung gusto ninyo.
Hmm. Meron pa ito.
Ayun, sana.
Hmm.
Yan yung nakuha mo kahapon.
Mm.
Wow, saburo. Ito masarap mga kabukids. Press na press na kuha ni Kuya J C. Galing dun sa isla nyo, no?
Mm.
Sa isla nila.
<laughs>
Mm. Wala to.
Ay ko, panako, magdala ko doon. Isa San Rafael na yan yan, inuunay na rin doon ang mga taga San Rafael na nagpanggas.
Marami kang nakuha?
Ano yung pa-deliver ko doon, isang balde na mataas. Yung mataas na balde na, kuwan din, pang, ano, pure coat.
Hmm, dami pala. Ikaw lang nag-ano?
Dalawa kami ni, ni Aboy.
Nagsisid?
Mm. Siyang nagsisid, ako naglinis.
Ayos ah.
Eh, hindi niya rin ako pasisirin. Ako na lang tatay kalamig. Eh, malamig kagad ate.
Gabi na eh, no?
Mm. Ay, di, unti-unti na natin. <laughs> Baka, baka bukas, <laughs> kuya, doon naman tayo magkain sa kabila. <laughs>
<laughs> Baka kada may bagong kabit doon ang kab ano, doon yung kain.
Oh, doon ang kain.
doon na, ano.
<laughs>
Kahapon doon ang binyo, di ba? Ilang araw doon. Oh, kahapon nga, di ba doon ang binyo? Ngayon dito naman ang binyo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Pag ito, tanggal natin yung tabla sa ilalim, baka sa silong <laughs> naman.
Doon naman ang binyo.
Oo. Hindi ko makapasok lang sana yung misa, matapos doon ni Kuya eh, Kuya Sahig. Pasok na tayo misa, doon naman tayo sa ilalim.
Oo.
Underground, di ba?
<laughs> Underground. Lahat ng mga area, kain-kainan natin.
Dati doon sa taplod.
Saburo. Lato po kayo mga kabukids. Sariwang sariwa ito. Minalawan mo na ito.
Hindi. Pagbanlawan mo yung lahat, sigurado.
Matutunaw, no?
Hmm. Hindi na mapakinabangan ng karamihan. Rice lang tayo.
Bahay na kung may suka na ganyan, di man ako nagagamitin. Ginagamit ko kalamansi.
Ang suka sa nyug. Hindi ka rin mahilig.
Bawal pa sa masim?
Hmm. Kahit yung ano, yung di ba yung kung maasim yung baga kung manaluto na siya, di ba? Wala mang problema.
Hmm.
Kung alin man na sigang na o napaksiw, wala mang problema. Pero yung ganyang sariwa.
Bawal pala. Bala ko pa naman bukas, purong suka lang ang ulam natin. <laughs> Buti na lang nasabi mo. <laughs> Buti nasabi mo. Makaisip na naman ako ng ibang ulam. Bawal pala sa'yo yan.
Yung one. Awan. Ha? Kasi kailangan ko itong itagad eh. Ito titibay ito, lagyan ko yan ng spec dyan. Marami akong mga binunot dyan na pakong dating pang scaffolding.
Tapos yung semento no, kakapit.
Oo, semento na kakapit. Kaya sagitan ni Kuya Iling pakapit ni Doro. Yan.
Bigat din yung pangit.
Oh, matibay talaga yan. Basta sinabi ko matibay, sigurado maniwala ka. Pero pag nagsabi akong pangit-pangit talaga yan.
Saan? Labas? Loob.
Oh, yan, yan, ganyan.
Yan.
Pang last zero ko na yun.
Sagad na po yan dun sa poste.
Oo, dalawa pa. Bali, may kulang pang isa.
Ah.
Yung konting ano ito.
Tigibin.
Bayan ang iningal ko ito yung bantungan ka na plano ra.
Ayos, malapit na matapos yung sahig.
Hmm.
Sobra na puro ang kuha no itong yung pinin, di pa ka na kuha na talaga na
Konting-konti na lang ang natitira dun.
Ano, kung dumatay na Salang pa lang mo.
Ito yung level nung bubong natin mga kabukids na yero.
Ha?
So yan yung level niya. Ito yung magiging daanan dito papasok.
Ano?
Tapos dito po kasi magkakaroon tayo ng extension.
Ano pa naman? Salang pa lang mo.
Pag ganito naman. Pero pawid din. Pag ganyan naman. Kasi katulad nung nakwento natin nung plano pa lang yung bahay kubo.
Pero pag mabayaran itong pita di sinabi ko, hindi ko sa plano.
Magkakaroon po tayo dito ng ano ng space na pwedeng paglagyan ng mga lutuan, ng maliit na lababo para madaling makapagluto dito kapag nagvo-vlog.
Eh. Hindi ko Dito lang kwarto.
So unti-unti lang, tingnan natin kung kakayanin ng ano, ng ating mga kasangkapan kung aabot. Pero kung hindi naman, ayun, unti-untian lang.
Kaya kung kaya kwarta.
Pero yun po yung ano natin. Yun yung balak natin gawin. May pa-extension pa yan dyan.
anong sukatan yero doon?
Ayos. Ganda na. Malilim na dito.
Yeah.
Oy.
Anong sukatan yero doon binili mo?
Yung?
Yero?
Sukat ng yero?
Oo.
Tama, meron ba yan?
Oh, ano?
Yun. Yang.
Putol.
Putol ka rin ha.
Oops.
Ano? Ito man yung bait ko dito yung puwi. Gusto mo magkaroon sa Batanggang service mo o hindi?
Dos por ano daw to? Dos por sitaw.
First proceed.
<laughs> Dos por sitaw. <laughs>
Wala eh, hindi umabot ng dos. May balat pa.
Kaya dos por sitaw na.
Oo, dos por sitaw.
<laughs>
Muntik na maging sitaw eh. Ito mga kabukids yung gagamitin nating bubong doon sa likod. Lakas. <laughs> Ingat ka dyan, magputik. Makapal kasi siya eh. Ooh. Kulay damo. Kulay green. Para magmukhang ano yung ating bubong, damuhan. <laughs> May kulay ng damo.
Makita mo dyan, may ibon na yan.
<laughs>
Dapuan na ng ibon. <laughs>
Puntahan ng mga ano, grasshopper.
Oo. Hiwa yan. <laughs>
Iwa. Ang ganda, di ba?
Green, green grass.
Opo. Simula na ng kabit ng bubong natin mga kabukids. Ang ating yero. So maya maya yan, meron ng ano, lilim, pasilungan.
Okay. Yan ah.
Pwede nang umulan.
Pakibitawan mo ah.
Bitawan?
<laughs>
<laughs> Ha, madali ako kausap.
Hindi. <laughs> Madaling kausap talaga.
<laughs> Bitawan ko to.
<laughs> Pakibitawan mo, ayan na yung ulan. <laughs> Pakibitawan mo ah. <laughs>
Uy. Okay. Op.
Uh, ka, kon ko na.
<laughs> Tulin ah.
Tuli.
Maganda yan. Testing yan sa ulan.
<laughs>
Ibig sabihin ganun yung bilis ng tubig.
Hindi sobrang matarik, pero tulin.
<laughs>
<laughs>
Pili-pili lang. So ayan mga kabukids, update na po tayo ulit. Uh, pagkalipas po ng fourteen days ng ating pagtatrabaho dito sa ating bahay kubo. Uh, ito na po yung update natin. Uh, nalagyan na ng sahig, buo na po yung sa kwarto dito sa taas. At nalagyan na rin ito ng uh, pilarete para naman po doon sa paglalagyan ng pintuan namin dito at saka nung bintana. Medyo malaki yung gusto kong bintana dito sa taas para maaliwalas kapag gabi na maliwanag yung buwan. Maganda po yung view dito. Kaya pinalakihan ko yung bintana na laanan ng bintana dito. At nakabit na rin po natin yung hiyero sa likod. Although hindi pa po tapos yun, ipagpapatuloy bukas, pero naikabit na po. So yan po yung ating mga nagawa ngayong araw. So far so good na po. Gumaganda na yung ating bahay. Nagkakaroon na po siya ng hugis kung ano po yung ating plano doon sa ating miniature. At medyo nagiging kamukha na. Marami pa pong kailangan gawin. Pero yun, unti-unti lang po tayo at makakarating din. Update po ulit bukas. See you guys tomorrow. Bukids!